Ah, mamaya bigyan kita ng kuwan, bibigyan kita ng ano, ng ito sticker ko para makita mo yung ano. Tsaka sabi nga dito sa taga saan ba, boss? Di taga rito lang din?
Hindi, sa ano yan, Bustos.
Bustos.
Ah, Bustos? Wow.
Bustos yan.
Sayang nga yung dating tinuro mo sa akin, yung karera sa Bustos, ano?
Karera. Bustos.
Mm.
Pwede mo ba daan din eh? May pang mo din eh.
Oh, tubig ba?
Ah, konti po.
Lumamig.
Ano ba kailangan maligamgam gano'n?
Ano po, 37 degrees po.
Ah, yan ba, boss, oh. Ano?
Ah, ito po ano, artificial insemination po tawag sa gagawin natin, ano? Ngayon, ito tawag po dito, totowing po natin siya.
Iyon.
Totowing. Ah. Kumbaga po, natutulog yung similya, nakapress po siya,
Pakita natin.
Gigisingin.
gigisingin natin.
Hindi, dati naman ganun talaga.
Ayun.
Nung kaya,
Eh, hindi sa ano lang. Jagla dala.
Hmm.
Jug po, ano lang po yon.
Eh, ano rin.
hindi, nung malao naman eh, hindi naman nag-ano na. Hindi na inaano sa tubig mainit, ano.
Ha?
Ay, hindi na po. Hindi, basta
Eh, cooler lang.
Ay, ayan na pala, ano?
dala mo to. Basta dala mo to.
Yan. Ay, ito pala na ano na sa plato, ano?
Parang frigider yan.
Oo nga. Yan pala yun. Lupit.
Oh,
Oh, umuusok pa.
Oo, uso.
Wowowee.
eh, dry ice pa.
Ngayon, pag nilagay sa mainit-init, magigising yung similya, ano?
Opo, magigising na po siya.
Yan mga boss, oh.
Lagay
Nakita
Baka yung baka malagay mo.
po.
niyo yung doktor namin, oh.
<laughs> Kapalit.
Hindi, nung panahon ng ni Jerry pa eh, ala pati.
Oh.
Ni Jerry, kami,
Talagang pasadya ito, ano?
Hindi, talaga yun ang ginagamit ng gobyerno.
eh, hindi.
Hindi, ano ng gobyerno yun.
Yung matanda ko, pinipilit si Jerry, yung similya ng baka lagay.
Yan mga boss, oh. Mm. Oh.
Eh, hindi, eh, <laughs> ako, ganun ang ano ng amang ko.
Ganda ng tiyempo ko, maganda ng tiyempo ko ngayon, ah.
Hindi naman, eh, ano, masasayang lang, eh, <laughs> Pilit na pilit ako.
Parang ganda ng tiyempo ko ngayon.
Eh, miski may bulugan. Akala ko naman nung araw na hindi pa ako nagpa-artificial.
Oh.
Akala ko basta sinaksakan ng ganyan. Sigurado, yung pala, umuulit din, ano.
Okay na. Opo, para rin pong bulugan. Kaso lang, mas sureball po kasi sa bulugan to dahil nakarekta siya sa matres.
Yan na ba yung dami ng similya?
Oo.
Oh, ito na po yung semen.
Ah, yan?
Opo, semen po tawag dito.
Kakaunti din pala, no?
Opo, marami po yun.
Gadura lang yun.
Ha?
Gadura.
Million na rin po
Ah, oh, yung pinakaitlog niya. Yan mga boss, oh.
sperm cell niya.
Lupit. Mhm.
Dalawa pala.
Sige, kabobi.
Lupit, oh. Yan, saka po isasaksak sa...
Medyo sisipa. Baka naman naramdaman mo talagang naglalandi, kaya tinawag mo kahapon.
Hindi, ano lang, papadukot.
Padudukot nga.
Dudukot lang talaga.
Eh, tumaba ka ako. Tinan mo nga yung susot nagka ano.
Oh, medyo sisipa ah.
Eh, yan ang sa puerto, anuhin.
Oh, yun, oh.
Oh.
Yun, oh. Lupit, mga boss, oh. Pinapasok na. Eh, pinapasok na sa butas.
Tinatapat doon sa loob yun.
Tinatapat sa ano, mga boss, oh. Yan.
Sa bahay bata.
Sa bahay bata na kalabaw.
Bahay guya.
Yan, bahay ko yan.
Bahay Goya.
Ang dalawang lagay ng similya.
Yan, mga boss, oh. Yan.
Pero dati na-AI din natin ng basal to, di ba?
Oo.
Ako, boss, eh, ang edad ko ay 58. Ang edad ko, pero ngayon ako nakakita ng personal.
Kala sa puerto dinudukot.
Kala ko, dinudukot sa kuwan.
<laughs> Hindi napila siya. Laki ng kami na yun.
Oo nga. Hindi, nagulat talaga ako eh. Ba't ko ako doon pinapadaan eh. Galing, oh.
Nakakapa pala niya yan?
Oo.
Pinagtatama po yung ano.
Tatama yun.
Parang parang sinushoot mo siya, no?
Oh, mainit sa loob yan.
Kumbaga, sa Tagalog to kung tawagin, ano, sumpit eka. Yan eka, sinusumpit eka.
Ay, sumpit nga sa amin.
Sa inyo, sumpit, di ba?
Sa amin sa Batangas, sumpit yan.
Kasi sa Batangas, ano na rin to eh.
Sumpit, oo.
Meron na rin kayo sa Batangas ito eh.
Hindi, meron sa amin yan, sumpit nga yung mga baka tsaka kalabaw.
Tsaka, andyan din no, nagagaan.
Kaya lang, ngayon nakakita ng personal.
Ah, ngayon nyo lang na ano.
Ngayon lang, kaya nagulat ako sa diyan mo dinudukot sa ano eh.
Sa puwit. <laughs> Sa puwerto.
<laughs> Kaberto, ay, Kababi. Ngayon pala ako, ano, ngayon ako makapagbidyo ng pambihirang video.
Napuna yung pagkatao.
Mahirap, ano to.
Maganda ano mo ah, maganda yung timing mo ah.
Napuna yung pagkatao mo.
Maganda timing ko. You know, lupit. Oh, yun, sagad na mga boss, oh, ang haba ng straw, oh.
Yeah.
Sagad na, yun, oh.
Ayun po, nakapasok siya.
Ayun, oh.
Ngayon, pag di siya nakapasok, lumalaglag yan.
Kaipit yan.
Ayun ang mga boss, oh.
Kaipit po yan.
Ayun, oh.
Okay.
Ubos.
Okay.
Naiwan yung straw doon sa loob?
Hindi.
Hindi po.
Ayan.
Naiwan. Yung katas po
Ayun.
Ah, ayun.
naiwan na.
Ay sa loob.
Parang sumpit nga ho.
Tinulak lang.
Galing mga boss, oh.
Kung tawagin nga yung sumpit.
Yun, naiwan yung pinakasimilya sa loob.
Uy, dati. Ay, yung ganyan ni Jerry, yung guste.
Eh, may, boss, may ilang buwan niya bago umanak?
Nilinis ko. Ay, nilinis ko.
Ang kalabaw po kasi ano ito, maabot ng 10. 10 buwan.
Sa 10 buwan.
10, higit siya ng mga hanggang 2 linggo.
Mm.
Oo.
Yung ganyan na yun ni Jerry sa amin, nagsaksak.
Tapos yan, pwede natin ulitin, dukutin uli yan, mga 2 months.
Ha?
Dukot, yung
2 buwan
2 months na
sa
lang.
lang.
pregnancy test, oh.
I-check uli, i-check uli.
Check uli natin kung nagtuloy o hindi. Para hindi ka tumatagal.
Galing. Mm. Galing.
Kamukha ng baka mo, ilang buwan na yon?
Eh, 3 na nga yun eh.
Tatlo na yun. 5 yun eh.
Mukhang magaling ka lang magpalobo, ah. Mukhang lobo lang din, ah. Mataba na naman, ah.
Ay, malala.
Sige.
Bilog na bilog nga eh, no?
Oh, yung baka lang yung nakita ko.
Hindi dumalaga?
Oh, kakalagay ko na.
Ay, ayaw mo na.
Oh, yun nga pala tali.
Pero ka, Bobby, ano yan, nagpapaedad yung kalabaw mo na yan.
Ba, nakakaano na ito.
Ha? Meron ba 3 taon?
Dalawa, lagay mo na at saka yung puti.
May 3 taon na ba? Wala pa naman yata.
Meron na siguro ito.
Eh, parang
Eh, siguro si Enero, 3 taon. 2 taon na sa kanya si Enero ito.
alam mo, pag maganda, pag maganda gatas ng lahi ng kalabaw, hirap kuhanan ng lahi, ano?
Oh.
Santa Maria yan, di ba?
Oh, hindi.
Hindi. Sa dampol ito.
Yan mga boss, oh.
Dampol, oh.
Galing. Galing na kita.
Opo, ang bulugan natin galing naman ng CLSU.
Ano yung Buffalo din yun?
Carabao Center. Opo, mga Bulgarian.
Oh.
Ayun.
Kamukha nito, yung bulugan na ginamit dito, si Dexter.
Dexter, ang lahi.
Dexter, hindi, Dexter ang pangalan ng bulugan.
Ah, yung bulugan, oo.
Galing po siya ng CLSU.
Galing sa mga farm din.
CLSU, Philippine Carabao Center.
Sabi kayo dyan, baka
Ayun. Mhm.
PCC pala, PCC, Philippine Carabao Center.
buo, dyan na lang. Papasok yung baka, di ba?
Galing ano.
Talagang sa'yo naka talaga, oh.
Oh, at bako, tabi ito.
Ah, gamit po talaga ng mga AI technician yan.
Oo.
Mm.
Meron po tayo tinatawag na mga village-based AI technician. Marami po sila.
Mm. Eh, ano tawag dyan, boss? Para sa kaalaman ng ibang nasa paligid, saan kayo pwedeng kontakin pagka magkapagano sa ano, pagka
Tabi-tabi, lalabas eh, baka... Oh, makiran, makiran.
Sa ano
Lalabas oh, tabi.
magpapa...
lang, cellphone number lang.
Lalabas din eh.
Oh, lalabas ko muna.
Yan.
0975
Yan mga boss, kung sino magpapasumpit o anong tawag sa anong tawag diyan?
0975-425-6704. Artificial insemination po, baka kalabaw.
Yan mga boss.
Opo.
Yan po ang pwedeng kontakin ninyo sa kanya at
Opo, contact number. Irvin Mag-isa po, pangalan ko.
yan.
Irvin, ayan.
Pagka kayo magpapasumpit ng kalabaw, kontakin po kanyang telephone
Ervin.
Kaso nga po, ano lang, di po ako lumalayo, Bulacan lang po ah.
number. Ayan mga boss, yan.
<laughs> Pero pag naman ho
Ayan.
Ervin
sa gawing San Ildefonso, San Miguel na yan, Angat, meron po tayong mga village base dyan. Hindi ko lang alam ang mga number nila. May mga contact din po kayo dyan kung malapit naman po kayo dyan. Kaya lang ako dito, kung malapit ako sa area ko rito.
Ayun.
Dito na.
Pande, Bustos, Plaridel, Baliwag, tsaka Pulilan.
Baliwag. Yan. Pulilan.
Yan.
Yan.
Pag naman ho gawin ng San Ildefonso, may mga
Iba
May technician po doon, ano.
village base po tayo dyan. Andiyan po sila Edward, sila Butch, mga village based technician, andiyan po sila.
naman, iba naman. Mm.
Makakontakt niyo po sila.
Yan mga boss ang kwan.
Sila Sir Ferrer, andiyan po.
Yun mga boss, oh. Yan.
Sa gawin po na yun. Marami, marami po mga nagte-technician po rito na ganyan.
Meron po silang iniwan telephone number kung kayo po ay magpapasumpit o magpapa-injection. Yep,
Pag gawin po ng San Miguel, andiyan po yung mga grupo ng San Miguel.
i-rewind po nyo yung video at makikita maano nyo yung kanyang telephone number mga boss.
Apo.
Tiring bulod.
Ayun! Ano, papasumpit din?
Oo. Taba pala.
Ha?
Ite-test lang po kung
Ah, papadukot din? Wawawi, teka. <laughs> Double action ah.
Kaya,
Ganda, ganda.
pakasupahin ka ano.
Yan lang naninipa.
No, yan mo.
Yan ang naninipa. Yung kalabaw hindi masyado.
Alam mo yung mga galing sa gobyerno na yan. Ang gagaling manipa yan.
Yan mga boss.
Di mo pala ilagay ka na siya.
Kalabaw, isusumpit ulit.
kaya ng tali.
Kalabaw.
Baka naman to, baka.
Ah, baka pala, baka, hindi pa kalabaw. Bibidyo ko muna, another video ito. Yan mga boss, oh, baka. Ay, baka, yan. Up.